Oh, dito tayo. Jose Claire Castro, Palasyo at si P B B M. Ah, umalma sa sinabi ni Sarang fake, ano daw, ah, scammer daw ang Pangulo. Eto na, Palasyo, pumalag kay Sara pagkatapos sabihin scammer daw si P B B M. Na, scammer pala, ba't magpasundo kayo? Yeah? Ah, eto na. <clears throat> Hmm, eto na.
Ang dami ko nang hiniraman pero wala daw sila extra.
Ah.
Need na need ko pa naman para sa operasyon ni Mama.
Oh, may ads lang ha, mga kababayan.
Sinagot ng Malacanang ang mga bagong banat ni Vice President Sara Duterte, kabilang ng pagtawag niya sa Pangulo na scammer. Live mula sa T V five Media Center, nangunguna sa balita si News five Palace Correspondent Maricel Halili.
Mm. Oh, scammer daw. Mm.
Maricel, anong sagot dito ng Palasyo?
Scammer, scammer daw.
Jiggy, inalmahan yan ng uh, Malacanang. Dahil bukod dyan sa pagtatawag kay uh, Pangulong Bongbong Marcos na budol ni Vice President Sara Duterte, kinwestiyon din ni V P Sara kung bakit umabot ng sixteen trillion pesos ang utang ng Pilipinas, gayong wala naman daw nararamdaman ng taong bayan na anumang proyekto. Pero ang sagot dyan ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, aba, tingnan din natin kung ano yung nangyari ng mga nakalipas na administrasyon. Itong sixteen trillion pesos daw na utang ng Pilipinas ay mula pa nung nakalipas na administrasyon.
Tama naman po eh. Bakit? Yung utang na iniwan ni Digong, ah, bago bumaba pagka-presidente at minana ni P B B M, twelve point seven nine trillion. Magkanong utang ni PNoy? five point nine trillion. Dinagdagan ni Digong ng six point, ah, something. Kaya naging twelve point seven nine. Tapos ngayon sasabihin ni Sara, sixteen trillion saan dinala ni Marcos? Baka Sara nakalimutan mo bago bumaba ang tatay mo. Ah, malaki ang utang na iniwan niyang pinamana niya kay Marcos. Like, like, like po kayo mga kababayan. Ah, baka nakalimutan mo, Sara. Ah, sixteen trillion? Ano yung twelve point seven nine trillion na iniwan ni Duterte bago siya bumaba? Di ba? Ah, eto.
Noong daw time ng Duterte administration, umaabot na ng higit twelve trillion pesos ang utang ng Pilipinas.
Mm.
Kung tutuusin daw, tumaas pa raw ito ng one hundred fifteen percent nung administrasyon pa lamang na yon.
Ah. Mm.
Ang hirit pa ni Usec Castro, eh mahirap talagang magpaliwanag sa mga nagbubulag-bulagan. Eh ika nga niya, ang hindi raw marunong tumingin sa pinanggalingan, eh hindi raw talaga malalaman ang katotohanan. Narito ang pahayag ni Usec Castro.
Yes!
Budol? Talaga?
Hindi ko alam kung sino ba ang nambudol. Hindi natin alam kung sino ba ang nambubudol. Sa panahon, ah, sa, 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 sa nakikita po natin na pagtatrabaho ng Pangulo, sa pag-uutos sa amin na focus sa trabaho at hindi pamumulitika,
Ah.
sino ba talaga ang nambubudol?
Mm. Sino ba?
At Maricel, ano naman ang naging reaksyon ng palasyo sa sinabi ni V P Sara na dismayado siya sa performance ng Pangulo?
Mm.
Alam mo, hindi na nagulat dito ang Palasyo, Jiggy, dahil sabi niya, mahirap daw talaga. Ganyan daw ang nangyayari kapag hindi daw talaga chinecheck ang record ng Pangulo. Hindi na rin sila nagulat kung sinabi man ni Vice President Sara Duterte doon sa Melbourne, Australia na humihingi siya ng paumanhin doon sa mga sumama sa rally kung pinili man daw niya si P B B M na maging katandem nito noong nakaraang presidential elections. Tinanong din natin ang Malacanang kung ano bang tingin ng Pangulo tungkol doon sa pagti-team up ni na P B B M at ni V P Sara noong nakaraang kampanya.
Mm.
Meron bang pinagsisisihan dito ang Pangulong Marcos? Narito ang tugon ni Usec Castro.
Tita Sepsi, maraming salamat.
Wala po ako nadidinig sa Pangulo na siya po ay uh, nanghinayang. Uh, kung siya man po ay nakipag-team up kay, sa, ba, sa Vice Presidente. Kung may nagsisisi man na sa kanya ay uh, maka-team up siya, uh, it's their loss, not the President's.
Ah, kita nyo, mga kababayan? Ah, sabi ni Sara, budol si P B B M. Nagsisisi daw si Sara kung bakit si Marcos ang kanyang katandem. Anong pakialam namin? Eh, ngayon nga na nagsolo ka na, wala kang ginawa. Paano pa pagkatandem pa kayong dalawa? Baka iasa mo na lang lahat kay Marcos. Diba? Si Marcos pa ang nagsisi, eh si Marcos ang presidente. Sino bang mawalan? Si Marcos, kahit iwan mo yan, mananatiling presidente yan. Eh ikaw, saan ka pupulutin? Diba? Presidente ang pinakamataas na posisyon sa ating bansa. Presidente ang pinakamataas na commander-in-chief sa kasaysayan ng ating bansa. Oh, tapos iiwan mo? Magsisisi si Marcos sa'yo? No. Bakit? Kahit walang vice-presidente, may utak naman ang presidente. Di ba? Who cares kung iiwan mo? Di ba? Who cares kung aalis ka? Tandaan mo, presidente yan. Kahit iwan mo yan, kayang gumalaw yan. Di ba? Ah, iyan ang totoo. Hindi ka kawalan. Ngayon nga na humiwalay ka kay Marcos, may ginawa ka ba?
Di ba? Wala ka rin namang ginawa. Paano pa kung nagtandem kayong dalawa? Ah, edi mas lalong iasa mo lang sa kanya. Binigyan ka nga ng posisyon noon nung nagkasama pa kayo. Anong ginawa mo sa DepEd? Confidential fund tinarget mo. Ngayong humiwalay ka sa grupo ni Marcos, anong ginawa mo sa Office of the Vice President? Confidential fund tinarget mo. Anong aasahan ng presidente sa'yo? Anong aasahan ng mga tao sa'yo? Oh, tapos sasabihin mo, dismayado ka. Ikaw pa ang nadismaya? My God! Pagkatapos mong ilustay ang pera ng confidential fund, nadismaya ka pa. Ang sabihin mo nadismaya ka kasi nabubutasan ka. Ang sabihin mo nadismaya ka kasi nasisilip ang baho mo. Ang sabihin mo na didismaya ka kasi ultimo ang Armed Forces of the Philippines tinanggi na walang fifteen million na inabot mula sa Office of DepEd. Di ba? Yun ang totoo. Baka ikaw ang nagsisisi kung bakit <laughs> nasilip ang kabulastugan mo. Di ba? Yan ang totoo, mga kababayan. Ah, sasabihin niyo si P B B M budol? Budol? Kung budol si P B B M, umpisa pa lang na tumakbo si Marcos pagka-presidente, anong sabi ng tatay ni Sara? Huwag niyong iboto yan. Hindi ko gusto yan. Weak leader yan. Meron tayong kandidato pagka-presidente, adik. Meron tayong kandidato pagka-presidente na may kaibigan na namatay na anak ng pinakamayaman sa Davao na banana plantation dahil sa cocaine. Ah, di ba? Tapos sasabihin niyo na budol kayo ng P B B M? Hindi nagkulang sa paalala sa inyo ang matandang Duterte. Ayaw ko kay Marcos, kay weak leader yan. Pero ba't binoto niyo pa rin? Ayaw ko kay Marcos kasi addict yan. Ah, tapos sasabihin ninyo, budol si P B B M? Sino ang budol? Ang tatay na mismo ni Sara nagsabi, ayaw ko kay adik yan. Diba? Ayaw ko kasi weak leader yan. Tapos sasabihin nyo na budol kayo? Tang ina nyo. Diba? Eh kung nakinig kayo kay Digong, eh di sana si Leni Robredo ang nanalo. Tanga kayo eh. Di ba? Ah. Eh kung nakinig kayo kay Digong na wag yung iboto, eh di sana si Leni Robredo ang nanalo. Ah. Eh ba't binoto nyo pa rin kung budol pala? Di ba? Hindi pa nag-umpisa ang, ang kampanya ng twenty twenty-two. Anong sabi ni Duterte? Meron tayong kandidato pagka-presidente, weak leader.
Gumagamit ng koken sa eroplano. Nga ngiwi, ngiwi, ngiwi. Sabi ni Digong yan. Tapos binoto nyo? Tapos ngayon sabihin ni Sara, budol si Marcos? Sino nang budol sa inyo? Ang tatay na mismo nagsabi na hindi ko gusto, wag niyong iboto. Pero yung anak, todo dikit. Ayaw bumitaw. Ngayon, na nasilip ang kabulastugan, tsaka sabihin, binudol kayo ni P B B M, eh ba't niyo binoto noon? Di ba? Ah, tanga kasi kayo. Aminin ninyo, bobo kayo. Na, wala naman kaming aasahan sa inyo. Sabi nga ng palasyo, mm, hindi po nalulungkot ang presidente. Hindi po nagsisisi ang presidente. At kung budol man ang presidente, mm, sino po ba ang pilit dumikit? Ang tatay ayaw, pero yung anak dumidikdik? Ah. Tapos sabihin ninyo ngayon si P B B M ang budol? Yeah. Sabihin niyo ngayon si P B B M, ah, scammer? Yung tatay na nga mismo nagsabi, ayaw ko niyan kay adik yan. Ayaw ko niyan kasi budol yan. Tapos, binoto nyo? Ah. Sino ba ang dumidikit kay Marcos? Eh, ang tatay ayaw na. Ah, weak leader, bangag, adik. Bakit dikit ng dikit si Sara noon? Ba't ayaw niyang bitawan? Ah, so ibig sabihin, binudol kayo nung mag-ama. Yung mag-ama ang nang budol. Yeah? Ah, yun ang katotohanan. Hmm. Kala ninyo, ano kami tanga? Ah. Sunod! Ito na, mga kababayan. Dito tayo kay Antonio or Attorney Antonio Bucoy. Nako po. Ano nga ba ang sabi ni